Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mama sa Greek Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mahagilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Okay, so this is something guys with the Five of Swords. No, there's something self-sabotage. No? May mga bagay na nagbibigay komplikasyon. No, may mga hindi pagkakaunawaan. There's something disagreement. No? Kaya kailangan na matuto kang protection at pangalagaan yung sarili mo. No, some of you may mga kakompetensya ka talaga dito. No? Maaaring kumbaga hindi patas lumaban. No? Kaya kailangan mag-ingat ka sa mga decision or actions mo. And there's the King of Cups. There's a devoted for the person. Na may taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Now, I think this is something ancestor guides, no? And there's a Seven of Swords. There's a sneakiness, no? Ibig sabihin dito, guys, no? Maaaring meron ditong magbe-betray sa'yo. No? Meron ditong ilalaglag ka. Meron ditong sisiraan ka. Mag-ingat ka. No, there's a Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. No? Pero kasi sinasabi dito, mag-focus ka lang at magkaroon ka ng dedication, ano man yung mga bagay na hangarin mo. Some of you guys, no, meron ako dito na sense na maaaring related about sa tatakbo, no? I don't know kung tatakbo ka bilang kapitan or tatakbo ka bilang kagawad. No? May nasa-sense ako dito, guys, na gano'n. No? There's something that is wants. No? Magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano, no? At pangarap. There's something the judgment for a wake-up call. No? Parang you need to pay attention din. No? Sa kung ano man yung mga bagay na nangyayari sa'yo. Binibigyan ka ng paalala at babala. What is the Five of Swords?
Now, represent with a star card. Magkakaroon ka ng healing and recovery, no, sa lahat ng aspeto. Na ibig sabihin may pag-asa na ikaw ay makalaya at makawala dyan. No, at may pag-asa ka dito na mailayo ka sa mga taong talagang hindi nakikita ang iyong worth. No, hindi nakikita ang iyong halaga at ang iyong ginagawa. Na unti-unti ka nang magtatagumpay sa anumang larangan kagustuhan mong makamit. And this is something the Chariot card. There's an action and movement. Na magkakaroon na ng change and development ang buhay mo. No, may taong tutulong sa'yo, may taong talagang nagmamahal sa'yo dito. What is additional messages tayo with the Seven of Swords? Now, represent with the Three of Swords in reverse, something releasing pain. Na makakalaya ka na dito from this toxic, from this negative, no? Some of you, makakalaya ka na dito from this betrayal. No? Some of you may hihingi rin ng tawad, pero huwag ka magtitiwala. Sinungaling to. And there's a Two of Swords, a Two of Pentacles, na maging balance ka, timbangin mo. No? Kailangan na, kumbaga, pakinggan mo yung sarili mo dito. Mag-focus ka lang sa ginagawa mo. And there's a Knight of Cups with a wish fulfillment at matutupad din yung mga pangarap mo. Ano man yung gusto mo mangyari, makukuha mo yan. What is the judgment? Represent with the Ten of Cups, with a happiness, na magiging masaya at magiging maligaya ka na. Magiging maayos na ang iyong sitwasyon, no? At ang iyong relasyon. And there's something the High Priestess where something unexpected moment. Na may mga biglaang magaganap dito pagbabago sa buhay mo, na maaaring makaka-recover ka na, na may mga bagay na maaaring baguhin na, no, maaaring papabor na sa'yo sa sitwasyon, maaaring maunti-unti ka na makakalaya at makakawala dyan sa bangungot na yan, at may mga bagay na tatanggalin sa'yo yung mga bagay na alam magsisilbing komplikasyon. No, maaaring ilalantad. No, kung sino ba talaga yung mayroong hidden agenda sa'yo. No, kung may masamang balak ito, makikilala at malalaman na agad. No, maiiwas ka. And there's a Death card with an ending and a new beginning. Tatapusin na. No? May mga bagay dito na matatapos na. No? May magsisimula ng panibago. And there's the King of Swords. No? Being wise. Maging wise at maging matalino ka dito. No? Maging, gamitin mo yung utak mo this time. No? Hindi pwede yung mababa ang kalooban mo dito. There's an Eight of Wands. So there's a fast communication and fast movement. Makakatanggap ka ng messages and phone calls dito. What is additional messages? So there's a Four of Swords, something rest. No, ipahihinga mo yung utak mo, yung isip mo. No, may mga hinala ka na, may mga conclusion ka na, na maaaring magamot din niya sa gusto mo mangyari. Matutupad itong pangarap mo. Matutupad yung gusto mo. No, a wish fulfillment is here. What is additional messages? And there's something, the Sun card. A pure positive outcome. Magiging magandang kalalabasan dito. Na magiging maganda takbo ng sitwasyon dahil nakinig ka sa babala eh. Nakinig ka sa paalala, so hindi nangyari. So let's see what is additional messages. We don't need just spread for the outcome.
For the outcome is the Eight of Swords. No, there's a lot of toxic and negativities around you. No, meron dito guys ha, ito hanasense ko. Meron ka ditong kaibigan or malapit sa'yo na kumbaga binibetray ka or maaaring nagsisinungaling sa'yo or maaaring niloloko ka or tatraydorin ka. Mag-ingat ka. And this is something, the Four of Pentacles, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No, even your finances. And there is something, the Nine of Pentacles with the security. Maging secure ka at maging practical ka sa kumbaga, kung ano man yung mga bagay na meron ka, maging mahinahon ka, na magpatuloy ka sa ginagawa mo. And there's a Page of Pentacles for invest wisely. No? Kumbaga may mga bagay na ma-manifest ka, may mga bagay na makukuha ka at makakamit ka, kailangan mo lang maging kalmado. No? At tignan ko ano man yung mga bagay na nangyayari. No, there's a financial opportunity din na may bagong oportunidad na papasok sa'yo. And there's a tower moment, no? Maaring, kumbaga may magbabago dito sa sitwasyon mo. Some of you, meron ako nakikita sideline. No, meron ditong trabaho, panibago. No? Magkakaroon ka ng promotion. So, and of course, there's something guys with a sudden changes. No, hindi mo akalaing mangyayari to. But there's an Empress card for rebirth. Now, there's something guys with a second chances. Na second life. May pangalawang buhay ka dito. Nakaligtas ka ha, in fairness. No, mula sa trahedya at mula dito sa hindi magandang pangyayari. No? And there's a Six of Pentacles. Ibig sabihin dito, magiging balanse ang sitwasyon mo. Gagaling ka sa karamdaman mo. Mag-ingat ka guys ha. Huwag kang pumunta sa kung saan-saan. Especially muna. Huwag kang, kumbaga, babiyahe muna for a meantime. No, meron akong nakikita dito na hindi ka nais-nais. No, pero makakaiwas ka, no? Kumbaga, pero kailangan mo pa rin maging aware kasi kung ikaw nakaiwas, mamaya yung kasama mo hindi. So maging aware ka, no? Ngayon linggong to, huwag ka munang, kumbaga, kung saan-saan pumupunta, no? Let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. So ito na yon. Let's watch this. Okay, let's see. About naman tayo sa finances and career. So let's represent what? So represent with the Four of Cups. Just reevaluate and analyze, no? May mga bagay na kailangan mong pag-isipan. Before taking action, guys, talagang kailangan natin visualize lahat ng bagay. No, titignan natin yung magiging posibilidad, yung outcome. And of course, there's a disadvantage and advantage in bawat action and decisions. Now, there's a Five of Pentacles. Some of you guys na nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss, dahil din sa mga pala decision mong paggastos. No, umiwas ka sa mga kagastusan. What is additional messages when I need this person?
And there's something, guys, with the Queen of Cups. Emotional healing. Na magiging kalmado na ang iyong pakiramdam, mawawala na yung stress mo, no? Especially about sa finances. And this is something, the Seven of Cups, marami ng oportunidad na papasok dito. No, there's a lot of choices and more multiple options. And there's a Page of Cups na makinig ka sa gut feeling and intuitions mo. Binibigyan ka ng babala at paalala dyan na magiging balance ka na. Magiging balance ka na at magiging maganda na takbo ng sitwasyon. There's a karma. Alam nyo guys, marami ako nakikitang 888. 888 represent the money. No? Nire-represent na Justice card is pera. Ibig sabihin may good karma paparating. No? There's a something of financial flow. No? Or either there's something financial windfall. Na may pag-ulan ng salapi, may pag-ulan ng biyaya. No? Sa ngayon, hindi mo pa nararamdaman, pero unti-unti yan. Kumalma ka. Additional messages about sa kalusugan, about sa love life muna. Sa pag-ibig, there's a something the Six of Swords with the transition. No, mababago din na ang usapin nyo about sa pag-ibig, mababago rin ang pananaw mo pagdating sa relasyon. And there's a Seven of Pentacles with a harvest time. So, hanapin nyo na yung isa't isa, paano kayo mag-grow, paano kayo magde-develop. No? What is additional messages? And there's a the Hangman. No, there's something, guys, with a something, a new perspective. Ito yung sinasabi sa iyo eh, di ba? Babaguhin mo na yung pananaw mo. Magkakaroon na kayo ng respeto and disiplina sa isa't isa. And there's a Devil card, di ba? There's a very toxic, no? Meron dito, guys, na parang very addictions, no? Kumbaga may mga na kailangan nyo ng baguhin, obsessions, no? Paranoid sa isa't isa, ganon. Kumbaga overthinking, baguhin ninyo na yung ganong kinaugalian nyo sa isa't isa. Yun yung kailangan nyo mabago sa relasyon. No, at the same time, guys, there's something, the Page of Swords, no? Kilalanin nyo isa't isa, no? Tignan nyo isa't isa na kung paano nyo mag-grow, paano kayo mag-grow sa isa't isa. And this is something, the Eight of Cups, for something moving on. May mga pagkakamali kayo, may pagkakamali man ng isa't isa sa inyo, kailangan nyo tanggapin at kailangan nyo maunawaan. At the same time, guys, no? Kailangan nyo nang baguhin kung ano man yung mga bagay na nakagisnan nyo, nakagawian yung dalawang person mo. Kung paano, kumbaga malalaman mo yan eh. Na ano yung mali sa eksena o sistema yung dalawa. No, may mali dyan. So, ngayon mapagtatanto nyo na. No? Kaya nagkakaroon kayo ng komplikasyon kasi ganito, it's a very toxic relationship. But definitely ngayon, kumbaga, iisipin nyo na kung paano kayo mag-grow together. Eh, yun yung dapat iniisip nyo. Hindi yung one-sided lang. Hindi pwedeng tinitingnan mo lang yung sarili mo paano ka mag-grow. Dapat together. Diba? Dapat dalawa kayo. Ganun sa relasyon. What is additional messages pagdating sa kalusugan mo? And there's a Five of Cups. No, may mga regret and disappointment. No?
At may mga kalungkutan dito. And there's the Moon card. Malalaman mo, no, at matutuklasan mo, at ikaw mismo makakatuklas at makakaalam, no, na kailangan mong, kumbaga, liwanagin kung ano talaga yung nararamdaman mo. Especially, nagkakaroon ka dito ng mental health dahil din sa relasyon, no? Mental health problem. There's a Six of Cups. No, dahil hindi ka makamove on sa nangyaring kasalanan mo o kasalanan niya. 'Di ba? Nagiging paranoid ka, tamang hinala. Ito yung nagbibigay komplikasyon din sa kalusugan mo. No, dahil kumbaga, lagi ka nakabantay, lagi ka kumbaga, nakakahata ka ng negative. So this time guys, no, kailangan nyo i-surrender lahat at kailangan nyo tanggapin yung pagkakamali ng isa't isa. No? Kasi konektado lahat eh. No? Kumbaga konektado ang health mo sa love life mo, konektado ang love life mo sa finances. No? Nagkakaroon talaga siya ng breakdown, pagbagsak. No? Nagkakaroon ng collapse dahil dito sa maling sistema. So guys, let's see what is the magical fairy messages and of course advices. And of course, the pick a card yes or no. Pwede kayo mag-question dito guys. And of course, isa lang sa number 1, number 2, number 3 ang magiging sagot sa tanong mo. Kaya pumili ka lang ng isa. Then of course, comment down below kung umabot ka sa reading na ito para malaman ko kung nakaabot ka ba. So guys, let's see. No? With the magical fairy messages represent what? So let's watch this. With the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent with a let go. Na may mga bagay na kailangan mo na i-let go. May mga bagay na kailangan mo na pakawalan at bitawan. No? At the same time, there's something daughter, may anak kang babae. No? Na maaaring, kumbaga, siya yung life purpose mo. Siya talaga yung, there's a children. See? May anak ka talagang babae dito. And this is something perfect timing for you. This is the moment. No? Para matauhan ka na, maliwanagan ka na. And there's an emotional healing. No, naapektuhan dito yung anak mo, no? Dahil sa nangyayari sa inyong relasyon. Kung wala ng pag-asa, hindi na mag-work, pakawalan ng isa't isa. Diba? Huwag nang magsisihan pa. What is the Yin and Yang Oracle card? And of course, there's something a lot, past and luck. So there's a suffering, no? May mga bagay na nagsasuffer dito dahil sa nangyaring kabiguan at kamalian ng nakaraan. At the same time, guys, there's something, a third eye. No, may third eye din dito, guys. No, mayroon kang bagay na magliliwanag. Mismong mata mo makakatuklas at makakakita ng mga bagay-bagay. And there's an ease of earth, no? There's something Taurus, Virgo, Capricorn. So may kinalaman ka dito. You are dealing with a Taurus, with a Virgo and Capricorn. Let's see what is additional messages. And there's something, faith with a divine intervention. May paalala sa'yo ng ating divine na you need to pay attention. So let's see what is additional messages with the synchronicities.
<laughs> Synchronicities represent what? Retreat. Oh my God. Oh, kailangan mo talagang pakawalan, no? Disconnect from the world. And there's a rebel. Meron talaga dito nagre-rebelde, oh. No? Isa sa bagay na huwag ka nang gumawa ng mali, yung minsan naging pagkakamali. Di ba? Kasi hindi maitatama ng mali ang pagkakamali. And this something trust. Na magtiwala ka sa ating Panginoon. And there's a synchronicities and signs na may mga signos and senyales dito na maaaring bibigyan ka talaga ng kumbaga, paalala, no? And pahiwatig, no? With the signs, no? With an angel's number. And there's an intuition. Di? See, ibig sabihin pinapatalas ang iyong pakiramdam, ang iyong mga bagay na nakikita with the third eye. No? Naliliwanagan ka sa lahat ng nangyayari. Wala kang pinagkaiba sa owl, di ba? No? Sa kadilimang kumbaga kinakasadlakan mo, makikita mo ang tunay na nilalaman nito. 'Di ba? Ang owl, no, ang owl talaga nakikita niya at lahat ng bagay sa dilim. So ibig sabihin, no, mula sa kadiliman nakikita mo yung mga parts sa buhay mo na kailangan mo pahalagahan. No, kailangan mong proteksyonan. And there's a bloom. Doon ka yumabong, doon ka lumakas. No, hindi mo kasi makikita, guys, no, ang kahalaga ng isang bagay hangga't hindi ka niya dinadala sa madilim na part ng buhay mo. 'Diba? So let's see, what is the Romance Angels? A very something, an informative information. So let's see, what is additional messages? What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And this is something a fated meeting some of you guys, so there's an important connection. Ibig sabihin dito, kulang kayo sa collaboration. No, kulang kayo sa connection with your person. And there's an enemy, watch your back. Now, some of you guys, no, meron naman talaga dito sumisira sa inyong relasyon. Ibig sabihin dito maraming sulsol, maraming, kumbaga brainwash, no? There's a lot of toxic, especially with an environment, the request with your friends, with your family. And this is something with the divine intervention. Napaalala sa'yo ng ating divine, you need to pay attention. Double clarification, my divine intervention, and there's something divine intervention. No? Lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Ibig sabihin dito, kailangan malakas ang pananampalataya at tiwala mo para kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo ay maaaring maging maganda ang impact nito sa'yo at sa person mo at sa family mo. So let's see what is an angel's number represent what? Angel's number represent with 1441, represent with unique skills. It's that time of intense self-development. Focus on your mind, on your craft. You're already have what it takes to succeed. But practice make you a master. It's also served to find your true purpose. Leveling up with your career or business is Of priority right now. So see, ibig sabihin dito guys, no, kailangan mo talaga i-develop yung sarili mo dito sa lahat na nangyayari, no, alisin mo yung mga bagay o pag-aalinlangan, no, na makikita mo sa sarili mo or maaaring magbigay ng, kumbaga, pag-unlad sa buhay mo. No, wag mong i-close yung chapter sa lahat na nangyari, no? May mga pagkakamali at kabiguan ka sa buhay pero hindi yun nahadlang para maging matagumpay ka. Isang daan yun para kumbaga mapagnilay-nilay mo or mapag-isip-isip mo yung mga pagkakamali na kailangan mo matutunan sa nakaraan. Ganon. What is the Money Move Oracle Deck? What is the Money Move Oracle Deck? Represent a looking. No, pagmasdan at tignan. Seek and you shall find. Diba? Hindi mo makikita kung hindi mo titignan at pakikinggan. Have an eye for a beauty and uncover hidden charm. Diba? Hindi mo kumbaga malalantad, no, lahat ng bagay sikreto or may mga mysterious na eksena dyan sa nangyayari sa buhay mo. Kung hindi ka handa no, tanggapin lahat ng bagay na sa paligid mo. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a sex shop, no? Kay kulang ka talaga dito guys sa dilig, no? Or either kailangan mo ng mandilig, charis. Ganon. And this is something guys with a fulfillment and fantasy. Na meron ka dito pinapangarap at unti-unti mo yan matatamo. No? Maaaring kumbaga, naghahangad ka ng isang anak. Maaaring magkaanak ka. No? And there's something a part of the light. Represent what? The part of the light represent what? Peace of mind. So, bigyan mo ng kapayapaan ng utak mo. Diba? Isa sa pinaka-major dito yung mental health mo. Yun ang kailangan mo tutukan. Now, through love, release, and inner reflection, I find peace. My perspective is gentle and loving. And I approach a step with a confidence. In moments of fear, I remain brave knowing that peace of resides with me. Di ba? Kumbaga, lahat ng mga bagay nito kailangan mo alisin yung takot at pangamba mo. No, yung nagbibigay balakid sa puso't isip mo. Diba? Kung ito yung mga bagay na ito makakasira ng iyong mental health, ito yung makakasira ng kaisipan mo, i-let go at pakawalan mo. What is the shadow works represent what? With the shadow works represent what? Represent with a closed-minded, openness, receptivity, unwilling to consider other perspective.
Or entertain new ideas. Be more open. So, dapat marunong ka tumanggap ng opinion, advices ng nino man. No, nang sa ganon, no? Kumbaga, madagdagan ng kaalaman mo. Kumbaga, there's something unlock knowledge, no? Marami kang bagay na matututunan pa. Hindi lahat naman nararanasan mo ay parehas na nararanasan ng iba. So, kailangan handa kang, kumbaga, tanggapin lahat ng bagay, opinion, or kumbaga, sasabihin nila. 'Di ba? May mga bagay na matututunan ka dyan. Wala pa nagkaiba sa estudyante at teacher yan. No, ang mga estudyante may matututunan sa teacher at ang teacher may matututunan din sila sa estudyante. Ganun yon. Kumbaga, kailangan handa kang matuto. No, handa kang tumanggap ng mga bagay na sasabihin ng iba. No, may mga kala mo tama ka na, kala mo yung ginagawa mo it's good and enough, 'di ba? Yung pala may kulang pa pala at may mali ka pala sa nagiging preparation mo, no? So let's see what's the clarifying for love situation. Clarifying for love situation. There is something, guys, with a boundless spirit. Your only limits are the one you put on yourself. Diba? Bigyan mo ng limitasyon ng sarili mo, na bigyan mo ng boundaries, no, yung sarili mo, na huwag masyadong, kumbaga, over, exaggerated magbigay ng, kumbaga, ng pagmamahal, no? Kailangan natin maging balance pa rin. Na mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung mga tao sa paligid mo, ganon. Na huwag yung, kumbaga, gawin mong mundo yung isang tao lang, hindi pwedeng ganon. There's something clarifying for life situation. Clarifying for life situation represent what? Clarifying for life situation represent what? <clears throat> Carried away. Let yourself be caught up in the whirlwind of romantic moment. Ibig sabihin nito, guys, no? Hayaan mo yung sarili mo, no? Na sumabay sa agos, sumabay sa indayog at sumabay sa lahat ng nangyayari. Kasi may mga bagay dito na hindi mo kailangan hadlangan. Na parang river yan eh. Parang daloy ng isang, di ba, ilog na hindi mo pwedeng harangan, hindi mo pwedeng, kumbaga, bigyan ng hadlang, no, para dumaloy yung eksena. Diba? Kaya kailangan sumabay ka lang para gumanda ang daloy nito at gumanda yung sitwasyon na nararamdaman mo, hindi lang sa pag-ibig at kundi sa buhay na tinatahak mo. Diba? So let's see, what is the pick a card, yes or no? Guys, So, let's proceed na tayo. And of course, mag-isip ka ng question dito. And of course, isa lang sa magiging sagot ang pipili mo with a 1, 2, or 3. Okay, comment down below, guys, kung anong number na pili mo. Then, of course, para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So, let's see and watch this. With a pick a card, yes or no. Now, with a pick a card, yes or no, let's start na tayo with the number 1. And there's a no. Misdirection, recalibrate your course. No, may mali kang ginawa. No, kaya maaaring itong bagay na to ay maaaring naging impact sa'yo. No, it's a reflection. Ito yung sinasabi kanina, di ba? Mag-ingat-ingat ka sa mga decision or gagawin mo action dahil lahat ng mga bagay mo na gagawin mo ay magre-reflect sa'yo. No? Yung epekto nito, maaaring malakas ang impact sa'yo depende sa ginawa mo. So, kailangan mo magdahan-dahan, maging mahinahon, no? Umiwas ka sa mga bagay na alam mong naliligaw ka na nalandasin, no? And number 2, represent with a no again. Danger lurks, best to retreat. No? Mas maganda nang magsimula kang ulit. Kung alam mo itong bagay na to, delikado na itong bagay na to, mali na yung nangyayari, mali na yung ginagawa mo, no? Kailangan mong, kumbaga, pag-isipang mabuti ulit. No? Kailangan mo bumalik sa umpisa kasi doon mo malalaman, no, kung ano yung mga bagay na mali. Kaya paulit-ulit yung eksena at pagkakamali. So let's see. What is the number 3? And there's something guys with a yes. Rising to the challenges floating on the air and advance. No, binibigyan ka na ng, kumbaga, pahiwatig dito na maaari maging matagumpay ka. No? Galingan mo, lumipad ka ng mas matayo at mas mataas. Galingan mo sa ginagawa mo dahil magtatagumpay ka at magiging maganda na ang daloy ng iyong buhay at kapalaran. So guys, this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Just comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!